Ayan, tinatanim na ni Missus yung kanyang uh, mga tulips. four inches to six inches daw ang uh, lalim ng pagtatanim niyan. Good day po mga kasenyor. Ah, magandang uh, umaga po sa inyo. Ah, kumusta po kayo? Andito kaming uh, mag-asawa ngayon sa harapan namin, sa front lawn, at uh, nagmower ako ng uh, damo at siya naman eh ayun nag uh, puputol ng uh, mga fern, fern plants o yung pako at uh, inaalis na nga niya. Hmm. Eh, sige mga kasenyor, samahan na lang ninyo kaming mag-asawa sa pag uh, autumn cleaning o yung taglagas na paglilinis ng mga tuyong dahon. Eh, pinuputol na rin ni Missus yung uh, mga pako. At uh, ito naman eh, mamatay naman na yan eh. Uh,
Tutubo na lang ulit sa
tutubo na lang uli sa next summer yan, next spring. Kaya hindi na maganda, kaya inaalis na ni Missus Hmm. Dito niya nilalagay. At uh, kuha ng uh, uh, garbage bukas. Ito namang uh, front lawn ko mga kasenyor, eh kuha na rin. Minower ko na, hindi ko na ipinakita sa inyo kung uh, hindi ko na na-video. Dahil uh, mukhang uulan. Ayan oh. Uh, purahan ng uh, ginawa kong pag uh, uh, pagmumower. Kaya hindi ko na na-video. Ito, aalisin na rin ito ni Missus Yan. At eh, yan din eh, namamatayan pagka winter. Ito, hindi ko pa nga naitatabi itong uh, ginamit kong uh, weed trimmer. Yung uh, likod na lang ang uh, baka maibidyo ko kung, kung mamaya pagka ginawa ko. Mga kasenyor, uh, tinulungan ko na si Missus ng pagpuputol uh, nitong uh, kanyang mga fern plants at uh, nang mabilis kami ng kaunti rito sa harap para makapunta kami doon sa likod, sa backyard.
So mga kasenyor, ganito ito pagka kuwan na, yung mamamatay na.
Huli.
Yung huling, mga huling uh, usbong niya, hindi na pwedeng kainin ito dahil ito na ang itsura niya, oh. Maitim na kuwan, tsaka matigas.
Mukhang momo.
Yan, hindi na pwedeng kainin yan. Kinukuha na lang, kinukuha lang namin ng uh, usbong nito pagka yung mga uh, bagong tubo sa kuwan yun, sa uh, summer.
Matigas yung kuwanon. Ito matigas.
So ayan na mga kasenyor, natapos na ni Missus yung pagpuputol niya. Uh, dadakutin ko na lang itong uh, pinagputulan, tsaka ko kukunin ito. Itong damo na ito.
Ang damo.
Ayan. Ayan mga kasenyor, andito na kami ni Missus sa likod. At ka, ito na mga backyard ko ang aking uh, gagawin. At maputulan ng damo bago mag-winter. Para nang nun eh, hindi masyadong makapal yung damong uh, tatabunan ng yelo. Ayan oh. Yan ang aking uh, pangyod. Hindi naman masyadong mahaba, kaya lang ay magbabawas na rin ako. At ito namang aking garden, ayan. O, nilagyan ko ng uh, screen. At uh, kinakain ng uh, hinuhukay ng squirrel yung mga tinanim kong bawang. Ayan, ewan ko ba kung uh, pan, hindi na nakatutuwa yung mga squirrel na yon. Hmm. Ganyan, no? Hinuhukay nilang ganyan. Ewan ko siguro yung ibinabaon nilang mga pagkain nila, yung mani. Ayan, yan, ganyan. Mabuti na lang ito, wala itong, uh, wala pang tanim ito. Yan. Pero itong masama. Itong uh, tinamnan ko na ng bawang, ito ang kanilang hinukay. Kahapon ko nakita. Kaya kagabi, nung hapon na kahit madilim na, eh, tinakpan ko. Sige mga kasenyor, at uh, ako ay mag-uumpisa ng mag-mower uh, dito sa likod.
Ayan, nakatapos na ako mag-mower mga ka-senior. Ngayon, ito na lang uh, pinagputulan ko, itatapon ko rito sa garbage. Ayan, ayun naman na yung kon. O, ikukuhan ko na lang yan. Gigiliran ko na lang nung uh, <clears throat> weed trimmer. At tapos na ako.
Ayan, at gumagawa si Missus ng uh, pagtatamnan ng kanyang uh, mga tulips na binili. Uh, uh, ganito kasi ang pagtatanim ng tulips na yun mga kasenyor. Yung uh, late, uh,
Fall.
late fall o hindi pala late fall, late uh, summer hanggang uh, first, uh, first week or second week ng, uh, ng fall. Yun ang pagtatanim niya para tamang-tama no, sa, sa next year. Tutu kuha na, matutubo na yon.
By April, magbo-bloom na to.
Pag hindi kasi natanim yun uh, mga kasenyor, eh, mabubulok. Para kasing laman ng sibuyas ang uh, itsura ng laman nun. So ayun na mga kasenyor, matigas yung lupa. Kaya hinahaluan namin ng uh, potting soil para uh, lumambot ng konti at mabuhaghag yung kwan, yung lupa ng garden. Yun lang naman yung pagtatamnan ng uh, nung uh, uh, tulips ang nilalagyan ng peat moss, uh, ng uh, garden na uh, potting soil. Ang dapat sanang panghalo rito ay eh, yung peat moss para mas maganda yung pagka, magiging uh, pagkabuhaghag niya. Eh kaya lang wala akong uh, peat moss, kaya ito na lang potting soil. Pwede naman to. So hahaluin ko na lang nitong uh, kwan. Ito yung pinangahalo ko. Yan. Ayan, tinatanim na ni Missus yung kanyang uh, mga tulips. four inches to six inches daw ang uh, lalim ng pagtatanim niyan.
Ay, sobra ako ng isa.
Ilagay mo pa doon sa dulo.
Ha?
Doon sa dulo.
Dini nga. Dini naret. Yung isa ililipat ko.
Oh, ayan.
Kasi ito mga ka-senior, ibang klase ito.
Ito, ibang klase rin.
Ito. Tapos, ito naman, yan ang uh, iba-ibang kulay niyan, assorted. Yan. Yan naman ang kanyang kwan. Ayaw ko kung ano aanihin dyan.
<laughs> Bulaklak! My goodness.
Ay, yan naman ay sandali lang.
Most is two weeks.
Yung bulaklak na ito eh maganda. Kaya lang hindi nagtatagal. Hmm. Itong mga itinatanim niyang ito mga kasenyor.
Bulbs.
Ito ang itsura niyan. Yan. Mahalo, iba-ibang kulay. Yan. Ito yung kasamaan niyan. Ito.
Yung isa. Dalawa yan ah.
Yan.
Asa isa?
Tapos, ito naman, itong nakapahalang na ito, ito mahal ito eh. Yan. Yan naman ang itsura. Yan mga kasenyor. Kuwan lang ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Walo.
Walong piraso mga kasenyor eh, ten dollars.
Ten dollars.
Samantalang yung uh,
Variety.
itong mix, uh, uh, tulip mix na iba-ibang kulay, yung thirty, thirty pieces eh twenty dollars lang.
Twenty.
Yan, bali, makikita kung ano magiging tubo niyan. Eh, makakatapos na si Missus Ah.
Tatabunan ko na. Oh, makakaasog-asog pa ako doon ah.
Kasi na, ayaw tumutuwad nung ano ka. Maahon yung asim.
Ayan, ilan na lang. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Anim.
O, anim na piraso na lang itatanim. Kaganda nga, ang lalaki nung kwan eh.
Bulbs.
Nung mga bulb. Hindi kamukha nung nabibili namin noon na mga parang luma. Ito ay mukhang bago to.
Hindi, tsaka ano, para bang cut yung pinag-anuhan na. Ito ay talagang binhi. Yung binhi ko nabili nung isa ay puro pula. Di maganda. Pero ang tagal natin binulaklak. <laughs> Try pa tayo nun.
Pagka yan ay dumami, tsaka na lang namin i-scattered mga kasenyor sa mga ibang lugar ng kwan, nung garden. O ayan, nakatapos na si Missus at tatabunan na. Nakatapos na rin kami mga kasenyor. Ah, magliligpit na lang ako nitong mga ginamit ko. At si Missus naman ay pumasok na sa loob ng bahay at ah, ah, magluluto na ng hapunan. Nakatapos na rin kami nung mga ginagawa namin. So, ayan na yung kanyang mga tulips. Nilagyan ko kasenyor ng mga ng screen. At uh, itong uh, yan, itong mababait eh, na squirrel, eh siguradong uh, kakalkalin ito. Ayan. Ito naman po mga ginamit ko, itatabi ko na rin. Lilinisin ko muna. Kukunin ko ng hangin. Bubugahan ko nung kwan, may compressor naman ako ng hangin. So, maraming maraming salamat po mga kasenyor sa pagsama ninyo uli sa aming uh, mag-asawa dito sa uh, aming mga project na ginagawa. O sige po mga kasenyor, babay na po.